So itong ginawa natin mga kabekiz is pwede po siyang manual na dipindot at pwede rin siyang de-remote. Advanced Kill Switch bekiworkx version 3 na kahit kailang maikakabit nyo na. Sa Shopee ko, ibebenta ko to mga kabekiz. Tingnan nyo doon. Sir, mga kabekiz, dumayo pa galing Bocaue, Bulacan. So follower ko to, nagdi-DIY. So marami na siyang nabibili sa pyesa. So gagawin niya ngayon yung advanced kill switch natin kasi medyo nakawin na, no? Matindi ngayon, sir. So hindi talaga ako mahilig gumawa ng mga plug and play, no, mga kabekiz? Sinasabi ko naman yan. Pero ito, hindi naman siya as in 100% plug and play. Pagbatak ka pa rin. Pero ito yung build na ginawa ko sa kanya. Ito po ay pang mga card type. So ayan, no. Kumpleto na yung isasalpak. Ito ipipesto sa may CDI kasi ang CDI ng mga salty nasa likod, papatong na lang yan. Tap na lang ni sir itong ground or sa body ground. Ito sa CDI. Siyempre may CDI na linya na ACC line yun na brown, puputulin niya yon, i-connect niya ito ngayon. Tapos yung isang wire, mahaba, papunta po sa busina, sa pink. Tatap na lang po yan, pink wire ng Yamaha sa busina. Itatap na lang yan dyan. Tapos ito pang natira sa signal light. Left and right, kahit magkabaligtad. No? Ikaw sir, nahihirapan ka pa ba?
Hindi. Very good, sir.
Madali na.
Basic na, basic.
Madali na siya. Pepesto mo na lang, yun na lang itatap mo dyan. Sinusian, hindi aandar ang motor mo, mag-iingay lang siya, bubusina lang mag-aasal. So, tingnan natin kung gumagana, no? Sa lapitan, tutok mo. So, syempre, negative to. Ito yung linya. So, wala, no? Ngayon, pag pinindot to, dapat magkiklik yan. Ayan, no? Lapit ka, sir. Tik, tik, tik. Indication na okay yung gawa natin. Ayan. So, sa mga gustong ganyan, gagawa ako ng Shopee, magbebenta ako sa inyo na kakabit na lang. Siyempre, kailangan, meron din kayong effort na i-wiring. Pero at least, di na kayo malilito. Ito kasi effective. Sa kill switch ko, motor ko, tagal na. Napaka-effective nito. Anti-nakaw yan pag nakapark. Unattended, hindi mawawala yung motor nyo. Okay? So, hinihintay natin yung video ni Sir kasi siya magwa-wiring sa motor niya. Papakita natin kung ano naging outcome, kung di ba nag-apoy yung motor ni Sir. Hintayin na lang yung video ni Sir. Kasunod niya.
Kill Switch Advanced version 3 by bekiworkx. Bali, kapag nag-avail kayo kay Boss bekiworkx, setup na. Konti na lang yung wires na ikakabit mo para sa iyong motor. Ito yung kanyang result.
Pakita ko sa inyo yung demo ng de-remote. Tapos na tayo sa dipindot, ito de-remote naman. So pag pinindot mo yan, on.
Activated po yung hazard at magbubusina. I-off natin. Wala na siya. Mga kabekiz, safety po ito. Matagal ko nang ginagawa, no? Hindi po ito magpapalobat, hindi po ito magkukonsume ng battery nyo pag naka-standby mode o nakapatay kasi wala naman pong, oh, hindi siya activated, hindi siya nakailaw. Activated lang po yan pag ganyan. Ayan, oh, nakailaw. Pag nakapatay, wala po. So, ibig sabihin, aandar yung motor nyo, pag pinindot nyo yung remote, mamamatay, bubusina, mag-hazard. Okay, hanggang gaano ba kalayo ito? So, tinesting ko po ito kanina hanggang doon sa gate namin, hanggang sa labas. So, ilang tong hinakbang ko? 25 meters. So, tingnan natin, no? Hanggang dito sa gate. Ito yung de-remote natin. Ayan. Ayan, nakita nyo naman umilaw, no? Patay. Okay. Tayo sa pinakalabas. Kaso may liwanag, di makita. Pero ayun, umilaw, oh. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo, no? Pero umilaw. Dapat may busina, kabekiz, kaso wala akong stock na busina para mapatunog yan. So sa mga video ko naman, ang dami ko na ilabas niyan. Mga kinabitan ko ng advanced kill switch na bekiworkx version. Nandun lahat yan. Patay. Patay na. So ayan mga kabekiz, no? Sa mga gustong umorder niyan, sa Shopee ko ilalagay ko yan. At madali nyo na pong masusundan yan kasi po, may mga name tagging po yan saan nyo ilalagay, kagaya niyan. So, ibig sabihin, hindi po siya 100% plug and play. Kayo pa rin po is kahit paano may effort pa rin kayo. Magwa-wiring kayo ng konti, ng basic na lang ang iwa-wirings nyo. Kasi nakabuild na yung pinaka-major na ginawa ko. Okay, mga kabekiz. Anti-nakaw po yan at subok na subok yan. Kahit yung motor ko, meron yan. Tingnan natin yung motor ko, no? 2013 pa po nakalagay yung sa akin. Buksan natin to. Sinauna pa yan. Yung de-pindot. Ayan, pag inon ng susi, at hindi na po aandar yan. 2013. Actually, yung motor ko naisalba po niya. Minsan na rin po itong binalak nakawin. Kaya nga ito isususian ko kahit naka-on. Ayan o. On. Nabubunot ko yung susi. Kasi po dinistrong kaya di ko alam kung ano pinasundot nila. Basta iniwan na lang to na hindi umaandar, iniwan lang sa parking lot, nasa labas, hindi na nakuha. So safety. Okay. Mahirap po mawalan ng motor sa panahon ngayon, lalo na ngayon, eh, napakatalamak na naman ng nakawan. So ito na yung nagawa ko para sa marami gustong magpagawa sa akin kaso ang lalayo, di makapunta sa akin. So nagtatanong sila kung pwede ko magbenta. So actually ayaw ko po kasi na nagbebenta ng ganyang klase na baka magkamali kayo sa pag-wirings. Kasi ako tinetesting ko naman. So gaya nung dating yung isang customer ko na bumili sa akin ito, yung nag-walk-in, siya nagkabit.
Pagdating niya sa bahay niya, napapatay nga yung makina pero hindi nagbubusina, hindi nag-hazard. Sabi niya, sinundan naman daw niya. So pinapunta ko siya rito, ako tumingin. So mali po siya ng pinutol. Okay, so ito kabekiz, safety to. Sundan nyo lang po yung name tagging, wag po kayo magmadali. Slowly but surely. Importante po is magkaroon ng protection ang mga mahal nating motor. Anti-theft po yan na siguradong walang kanakaw ang motor nyo at wala kayong magiging problema sa paglolobat-lobat. So make sure lang na wala rin problema ang electrical wiring sa motor nyo. Kagaya sa mga Mio Sporty na pagbabattery drive, eh, 3 araw lang binattery drive, nasa lolobat. Subukan nyo din po i-power appliance yung motor nyo. I-safety nyo muna yung wirings. Kasi baka pag kasi may problema kayo sa motor nyo, lalobat, tapos kinabitan nyo pa nito, madamay pa to, baka sa akin yun masisihin. Hindi po kabekiz, hindi nyo masisisi sa akin yan dahil subok ko na ho itong ginagawa ko, ang tagal ko nang ginagawa yan, hindi ho nagpalobat ng motor to. Dahil sa motor ko lang, hindi naman ako nalolobat. May kotse ako at bihira ako gamitin yung motor ko. Minsan po, 1 week, 2 weeks, hindi ko ginagamit yan. At never ho nalobat yung motor ko. May katibayan mga kabekiz, no? So okay mga kabekiz, interesado kayo, i-click nyo na yan sa Shopee ko. Hanapin nyo lang doon, bekiworkx Online. Okay? Good day sa inyo kabekiz.